Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Si Victor ay isang tahimik at mabait na lalaki. Hindi siya mahilig makipagsapalaran pagdating sa pag-ibig. Ngunit nang makilala niya si Elisa, isang babae na tila isinumpa ng kagandahan, hindi niya napigilan ang sarili. Si Elisa ay kilala sa kanilang lugar bilang mapang-akit. Maraming lalaki ang nagkakagusto sa kanya. Ngunit tila laro lamang para sa kanya ang lahat ng ito. Ang mga lalaki, parang laruan lang yan, sabi ni Elisa sa kanyang kaibigan. Kapag nagsawa na ako, iiwan ko na sila. Ngunit si Victor ay iba. Hindi siya agad nagpakita ng interes at ito ang nagbigay hamon kay Elisa. Sinimulan ni Elisa ang kanyang laro. Madalas niyang tuksuhin si Victor. Biglang hawak sa kamay, lambing na boses, at mapang-akit na tingin. Kahit pa alam ni Victor ang reputasyon ni Elisa, hindi niya maiwasang mahulog sa bitag ng babae. Baka naman iba siya pagdating sa akin, bulong ni Victor sa sarili. Hindi alam ni Victor na ang mga dating naloko ni Elisa ay palaging nawawala o nagkakasakit matapos siyang iwan. Ngunit walang makapagturo kung bakit o paano. Habang tumatagal, unti-unting nararamdaman ni Victor ang tunay na ugali ni Elisa. Mabilis itong nagseselos kahit sa mga kaibigan niyang babae. Isang beses, nahuli ni Elisa si Victor nakausap ang kababata nitong si Ana. Agad siyang nagalit. Ako lang dapat ang kausap mo, wala nang iba, sabi ni Elisa, habang nakatingin ng diretso sa mga mata ni Victor. Hindi maintindihan ni Victor kung bakit ganoon na lamang ang galit ni Elisa. Ngunit dahil sa pagmamahal, nagpaubaya siya. Isang gabi, kinausap si Victor ng kanyang matandang kapitbahay na si Aling Tasya.
Victor, iwasan mo si Elisa. Hindi siya ordinaryong babae. Marami na siyang nasira. At kung hindi ka mag-iingat, ikaw ang susunod. Ngunit hindi pinakinggan ni Victor ang babala. Mahal ko siya, hindi siya ganoon, sagot niya. Habang tumatagal, nagsimula nang makaranas si Victor ng mga kakaibang bagay. Minsang naglalakad siya pauwi, naramdaman niyang parang may sumusunod sa kanya. Nang lingunin niya, nakita niya ang isang babae sa malayo, kahawig ni Elisa. Ngunit ang mukha ay maputla at tila walang buhay. Pagdating niya sa bahay, tinanong niya si Elisa, "Sumunod ka ba sa akin kanina?" Ngumiti lang si Elisa at sinabing, "Bakit ko naman gagawin yon? Dito lang ako buong araw." Ngunit hindi maalis sa isip ni Victor ang nakita. Habang naglilinis sa bahay ni Elisa, napansin ni Victor ang isang kahon na nakatago sa ilalim ng kama nito. Nang buksan niya ito, nakita niya ang mga litrato ng mga lalaking dati nang naugnay kay Elisa. Ang kakaiba, ang ilan sa mga litrato ay tila sinunog, at ang ilan ay may mga hiwa sa mga mata o leeg. Nahintakutan si Victor. Nang tanungin niya si Elisa tungkol dito, nagbago ang itsura ng babae. Huwag kang makialam sa mga bagay na hindi mo nauunawaan, malamig na sabi nito. Isang gabi, habang natutulog si Victor, napanaginipan niya si Elisa. Sa panaginip, nakita niya itong nakaupo sa isang trono na napapalibutan ng mga anino. Sa harap ni Elisa, may mga lalaki na nakaluhod at umiiyak. Ngunit walang awa siyang nakangiti. Ang lahat ng ito ay sa akin, sabi ni Elisa sa panaginip. Nang magising si Victor, puno ng pawis ang kanyang katawan. Napagtanto niyang hindi ordinaryo si Elisa.
Pilit iniwasan ni Victor si Elisa. Ngunit tila alam nito ang bawat galaw niya. Isang gabi, sinundan siya ni Elisa sa bahay. "Bakit ka umiiwas? Akala ko ba mahal mo ako?" Tanong nito habang dahang-dahang lumalapit. Ang itsura ni Elisa ay nagbago. Ang kanyang mga mata ay naging pula at ang kanyang ngiti ay naging malademonyo. "Hindi mo ako pwedeng iwan, Victor. Ako ang may-ari ng puso mo ngayon." Lumapit si Victor kay Aling Tasya upang humingi ng tulong. "May paraan para makatakas ka, ngunit kailangan maging matatag ang loob mo," sabi ni Aling Tasya. Sa gabing yon, naghanda si Victor. Nanalangin siya, dala ang banal na krus at asin bilang panangga. Nang dumating si Elisa sa bahay niya, biglang umihip ang malakas na hangin at naramdaman ni Victor ang presensya ng dilim. "Victor, mahal kita. Huwag mo akong labanan," sabi ni Elisa habang papalapit. Ngunit inilabas ni Victor ang krus at itinaboy ito sa kanya. Napasigaw si Elisa at naglaho siya sa isang ulap na itim na usok. Matapos ang pangyayaring yon, hindi na muling nakita ni Victor si Elisa. Ngunit sa likod ng kanyang isipan, alam niyang babalik ito balang araw. Ang mga alaala ng kanilang relasyon ay nanatiling sugat sa kanyang puso. Ngunit natutunan niyang mas mahalaga ang kalayaan kaysa sa isang pag-ibig na puno ng kasinungalingan. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.